Bro, hindi lang ta bro. Kapangin natin ba? Yan. Yung daan ba na may ano? Baka may kubo dyan sa taas ba?
So, posible talaga, no? Tara bro, tara bro.
Tara.
Baybayin namin to.
Oh, paratan ko bro. Sobrang total talaga. Oh.
Ayun. Nararamdaman mo pa yung wakwak bro?
Mayroon pa malayo pa.
Para kasi may narinig ako kanina bro. Sige, abante tayo.
So, bantay ko tayo mga tropa. Sobrang tirik tayo dito. Ano?
Ano?
Oh, may tatagan bro.
Ha? May mga niyog dito bro.
Oh. May
May niyog. Posible talaga na merong nagsasaka dito. Ayan na naman yung gangis oh.
grabe sobrang tirik pero mayroon pa rin dito mga tropa.
Masakit sa tinga pakinggan. Niyog.
Ah, parang nasisira na yata yung kubo.
Ha?
Pero wala namang ano.
Ingat ka dito sa uway bro.
Eh, yun bro. Parang umiiwas yata sila. Dapat pala nasa sila.
Yan mga niyog.
Parang mayroong nagsasaka dito.
Meron bro. Oh. Meron. Siguro siya yung may-ari nitong lupa dito.
Siguro kasi may mga niyog pa dito. Uy.
Ano yun?
Ibon. Ah, punta tayo doon.
Makulimlim yung langit bro. Parang uulan.
Parang mababasa tayo kapag umuulan.
May daan pa ba dito?
Yan, sundan natin yung daanan niyan. Parang wala na tayo, wala po itong ano.
Hmm?
Parang hindi nila, mga lata lang mga niyog bro.
Nabubulok lang yung mga niyog, no?
Oh, bulok lang.
Parang napabayaan. Wala bang mga king cobra dito? Anaconda?
Parang nawala yung daan dito bro.
Baka doon. Baka may daan dyan.
Sundan natin, hanapin natin. Ang daming niyog dito na bubulok.
Oh, aso.
Uy, aso na naman.
Ayan na naman yung alulong ng aso bro. Parang lobo. Nandun banda.
Andun banda bro. Punta natin yan. Siguro may daan talaga dyan.
Grabe. Parang lobo talaga bro. Ito no?
Yung wakwak bro na sana. Wala na, magparamdam.
Pero dito yung direksyon ng wakwak kanina.
Hindi kaya yung aso at saka yung wakwak, isa lang.
Isa lang. Nag, ano, nagpalit anyo.
Yung palitan niyo ba?
Siguro. Di ko, di ako sure. Kaya ba niya magpalit ng anyo yung mula ibon hanggang aso?
Aso.
Mula ibon pa palit anyo ha, sa pagiging aso?
Parang, parang kaya yata bro.
Maraming niyog dito.
Bago lang ito nakupra bro.
Sige, sige.
Malinis.
Akyat tayo, akyat tayo. Ano kaya yung ano, aso? Mm. Yun, tanaw na yung bukid sa kabila. Yung bundok.
Kasi dito pa unti-unti tayong pa, nasa taas.
Kasi unti-unti na tayo na uh, pataas kasi. Baka maakyat natin yung tuktok nito.
Grabe, mga lata ro. Mahal naman yung susunod. Para ba yung kupra na.
Mahal yung ano ngayon, kupra.
Tingnan mo dyan kung may ano ba.
Saan ba tayo pwedeng dumaan? Diyan o dito?
May daanan. Tingnan mo dyan.
Dito? Mm. Ah! Nadulas pa ako bro.
Ano ba?
Oh my goodness.
Buti walang ano.
Yan na lang, di tayo natusok.
Parang may daan dyan.
Saan?
Hmm?
Dito, pababa?
Hmm? Ah, wala.
Wala ba?
Wala bro. Wala, wala.
Tanong ngayon, saan yung, saan tayo dadaan dito?
Yan, dito lang yun. Kapag, ano, kapag may mga tunog na nakikita natin, Meron talagang daan. Parang dito lang yata yung daan.
Ano to bro? Hose?
Parang wala yata daan.
Walang laman tubig.
Bro, parang walang saan yun? Baka nag-iba na ang daan.
Parang wala nang daan dito bro ah.
Doon bro, wala, wala tayong nakikitang daan doon bro, no?
Si ako sure. Doon, doon, doon sa kabila.
No, doon sa baka nandoon ba? Iba. Oo.
Ah, saan?
Doon yata doon.
Doon sa ibaba.
Pero malayo ang balik bro. Si doon. Marami nang dyan sa ano. Uy. Uy.
Ano yan?
Sana.
Ano ba itong lugar na to bro?
Balik tayo.
Doon, doon sa... Ah, wala palang daan doon no? Bro, bakit ano bro? Bakit walang bahay dito bro?
Ingat.
Walang kubo.
Sige.
Wala talagang kubo dito.
Kapag ano, tingnan natin dito. Wala naman dito, no? Pero kapag dyan tayo dadaan, aabot tayo. Pero
Makakadaan tayo, kaya tayo dyan?
makadaan tayo dyan bro, pero ano, asukal.
Problema ngayon. Saan kami dadaan nito? Bakit walang ba, bakit walang uh, tagusan o lagusan?
Doon sa uh, nadapaan mo bro.
Baka doon. Tingnan natin doon.
Oo. Lala, lala, lala. Ayan na naman yung boses bro, yung sum- taong sumisigaw. Nandun sa ibaba bro.
Ano ba?
Sa ibaba. Tara, tara. Dandan. Yun na. Merong sigarilyo. Ibig sabihin, mayroon talagang tao dito.
Posible naman.
Wala talaga. Sa, pero saan sila dumadaan kung nagpupunta sila dito? Bakit walang daan, no?
Hmm.
May biglang nahulog dun bro.
Posible ba eh? Kasi wala pa ako nakitang kubo.
So, ini-expect talaga namin ay merong kubo dito. Kasi may daan. Tapos may narinig kami aso kanina. Kaso pagpunta namin dito, walang mga daan na labasan. At walang kubo.
Ano na lang tayo dito bro.
Saan tumitira yung tao na nagpupunta dito kung wala siyang kubo dito? Saan siya natutulog?
Maghanap tayo bro para makalabas tayo. Tingnan natin dito sa baba. Posible talaga.
Imposible talagang walang daan dito. Ano yan? Yan. Parang daan yan bro.
Hindi daw yan.
Ha? Baka daan yan.
Ang hinahanap ko yung patungo doon.
Paakyat.
Akyat.
Kasi
Maghanap na lang tayo ng susuot na lang tayo dyan. Kaya ba? Baka delikado, no?
wala tayong magawa bro.
Susuot tayo dyan?
Ito talaga. Pero doon tayo dadaan.
Ha? Hindi dito.
Doon tayo.
Maraming ano no, uway.
Away dito. Doon no.
Baka ma masugatan tayo.
Kung saan tayo galing. So tara. Kasi imposible naman na walang kubo kasi meron talaga.
Doon tayo.
Kasi may mga ano ba, may mga prutas na niyog. Tara bro.
Saan kaya niya na, uh, pagkatapos niya i-harvest yung uh, niyog, saan niya kaya i, i saan siya dadaan para mailabas dito?
Oo.
Kasi kung doon siya dadaan sa dinaanan natin kanina, baka mahulog siya kasi napakatirik nun at tapos mahirap talaga lalo na kapag mayroong dala kang mabibigat.
Mahuhulog tayo dun.
So ibig sabihin mayroong ibang daan dito na ligtas, yung may dala kang sako na mabigat, yung hindi ka mapapahamak, pero wala kaming makita. Nasaan kaya? Nakapagtataka naman tong area na to.
So, yun mga kadol, nawala na po kami ng ano, kasi hindi namin nakita yung daan. Parang nilang kami po sa palaging sinusundan namin.
Ah, bro, parang may nagsasalitang tao dun sa unahan, bro.
Sundan kaya natin ang boses niya.
Narinig mo yun? Kanina ba?
Ano yun?
Parang may taong nagsasalita dun kanina. Doon sa unahan. Di kaya yung tao yun yung may-ari dito?
Sana ma meron. Para matanong natin.
Kung siya, mas mabuti siguro para makausap natin.
Tara.
Tara.
Ay, ikot lang kami dito mga kadol. Dito tayo, so, na dito.